Hello, good morning mga ka-viewers. Ito na naman, oh, magsisibak ako ng kahoy kasi mahirap mag-start ng chimney pag walang maliliit na kahoy. Yan na oh. Yan na yung, ito na yung ano, sa, nasibak kong maliliit. Kasi nung pumunta kami sa market, nakita ko yung mga ganyan, mga ganyan na maliliit. Naku, ang mahal. Kaya sabi ko, for what na bibili ako? Eh, magsibak na lang ako ng maliliit. Kasi pag nag-start ka talaga ng chimney, hindi ano, mahirap kasi kailangan mo talaga yung maliliit. Kaya hindi ko pinakita kanina, ito na oh. Kasi umakyat ako dyan sa taas sa bahay. Tinanggal ko ang bonnet ko at sweater ko. Tingnan nyo, oh, mahangin. Tapos, naglagay ako ng ganito. Kasi noon, dyan oh yung mga kamay ko. Kaya tinanggal ko na lang ang mga ring at saka ano. Kaya ganyan oh. Panoorin nyo ako, mga ka-viewers. Yan ang buhay ni Magz Life in Lebanon. Yan oh. Kasi dito sa bahay kasi sobrang ano, sobrang lamig. Maganda ang weather dito saglit sa labas, pero dyan sa taas malamig. Pero pag summer naman, mainit sa labas, ang lamig naman sa ano, sa loob, parang naka-aircon ka. Yan. Umpisa na tayo. Ano to? Ewan ko. Ma ano, ano ba yun? Ma, malayo yung kamera ko kasi takot ako baka matalsikan ng ano, matalsikan ng kahoy. <laughs> Bahala na. <laughs> Ma, anuhan yung kamera ko kaya yan oh, dyan. Ito oh. Kaya kanina hindi ko na napakita. Kaya naisip ko lang nung umakyat ako, kinuha ko ito. Yung sa kamay ko yan. Tapos tinanggal kong jacket ko kasi pinapawisan ako. At saka nanghihingal na. Yan oh. Yan lang dyan, yan oh. Oh, di ba? Yan. Habang nasa school ang mga bata, kasi pag nandito ang mga bata, naku, pasaway. Pasaway ang mga bata. Gusto nila akong tulungan, pero ano. Yan. O, diba? Mga ganyan lang. Ano yun? Yan. Yan. Ano? Ano, oh. Pero, anuhin ko pa ito. Gawin ko pa ng ganyan, no? Maliit. Naku, blur yata yung camera ko. Kasi malayo. Matakot ako baka matamaan yung cellphone ko. Mabasag. Eh, mahal pa naman ang cellphone ngayon. Oh, diba?
Yan na, oh. Anuhin ko pa yan. Pais mo na. Yan. Lagi ito na, oh. Yan. Yan. Ganun na. Kasi exercise din. Biruin mo, tinanggal ko talaga ang ano ko. Yung bonnet ko na nilagay ko dito. Tsaka yung jacket ko, hinihingal ako. Oh. Yan. Yan. Palitan pa. Slicing ko pa ng ano. Yan. Hmm. Ito na. Matalsik. Kailangan anuhin pa natin. Ano. Yan. Kasi nga noon, nung hindi ko nilagay ito gloves, mga kamay ko na gano'n na. Ang sakit. Sa dami ng sinibak ko. Yan. Yan. Yan, oh. Di ba? Oh. Biruin mo isang ganyan lang na maliit na ano, na balot sa uh, pamilihan supermarket, mahal. Eh, for what bibili ako? Maraming kahoy naman dito. Idi, ano, hiningin ko na lang. Oh. Yan, oh. Siguro pwede na ito. Yan. Ito yung mahirap. Sindihan tawag nila. Ito, oh. Yan. Ito naman yung kahoy na ito. Ito yung nagbarado sa ano, chimney. Nilinisan namin last week. Pero ito, ano, parang ano lang ito. Parang wala bang charcoal. Ito yung sindihan na ano, may charcoal. Pero ang hirap yan. Ewan ko kung, ewan ko kung mahati ko ito. Kasi sa sobrang tigas. Sobrang tigas niya. Ito, try ko lang kung ano. Try ko lang kung, try ko lang kung ano ko yan. Kasi sa sobrang tigas na yan. Yan, oh.
Ooh! Very good. Yan oh. Pwede na. Ginanyan ko na. Yan. Huwag na natin yan. Ano ko. Kasi maliit na. Ito lang. Panuhin ko ba? Kaya ang ginagawa ko, nakita niyo ito, pagkakaiba nito, pagkakaiba nito at saka ito brown. Yan, ito yung mabilis. Ginaganyan. Anuhin ko pa yan. Sana mas ano ito. Uy! Oh, naano ko na nga. Ito na oh. Daming ano. Kasi ito pa, last year pa ito eh. Magto two years na. Hindi last year. Oo, two years na pala. Dito lang yan. Dito sa ano namin nakuha. Dito sa surroundings namin. Pero ngayon, dumadami na ang gumagamit ng chimney ngayon. Wala na. Hindi na pwede. Hindi na pwedeng mag kukuha ng kahoy. Kaya yan oh. Ito na, okay na yan. Kasi, nagsibak ako kasi ito lang ang importante eh. Yan oh. Sa pag-start ng ano. Ito din. Ay, ito yung nanuhan ko kanina. Mahirap din ito sibakin. Yan oh. Subukan ko kung ano ko. Oh! Sobra naman ito. Yung nakita ko sa TikTok na ano, yung may ginawa na, ano ba yan, steel bar, tapos ilagay mo lang ito, tapos ginaganyan mo lang ng maso. Yan, mano na. Sige pa. Try ko pa ito. Naku, sobrang, ito. Baka maanuhan ako nito. Ito kasi eh, dapat asahin din. Hindi ko yan. Sobrang ano na yan. Pero subukan ko pa rin. Subukan ko dito sa gilid. Ay, malapit na. Ay! Sa wakas na. Umpisan ko na konti lang. Yan o. Ganyan. Nako. Mali ang tama.
Yan. Uh. Okay na. Di ba, sa probinsya ginaganyan, oh, kung minsan. Kasi, ganyan ko na lang. Yan na, at least, di ba? Hindi ako sumuko sa pagkaano. Kasi ito yung first na inano ko. Hirap na hirap ako, hindi ko maano. Hanggat hindi ko tinitigilan. Oh, di ba? Nabiyak ko na. Oh. Ito natin, oh. Oh. Buti na lang hindi pumunta dyan sa ano ko. Sa phone ko. Ano? Yan. Gawin ko ng small. Ano? Ano yan siguro. Hindi ko makaano. Tapos na. Ito rin, oh. Wow. Tapos na yun. Ito ba? Hatiin, hatiin ko ito. Pwede naman itong ilagay. Subukan ko kung mahati ko yan. Ay, easy pa to.
Ay, hindi na ito pwedeng hati. Kasi maliit. Pwede. Ito yung matigas na kahoy. Yan. Kasi sobrang laki, hindi ko pwedeng ano, may salang. Subukan ko kung kaya ko yan. Wow. Ito, di ba? Ano, pwede na yan. Tingin ko pa yan. Kung mahati. Kaya yun. Tingnan ko itong habang ito. Tusok na naman ang kamay ko. Ano ba yan? Tapos dyan din sa baba, oh, may, may ano dyan. May mechanic dyan sa baba. Maingay. Maingay din. Plus maingay din ako. Ano? Wow. Bilis naman pala maano. Okay na yata ito. Ano ko pa ng konti. Yan. Ayan. Oh, bilis na eh. Yan. Kuha na naman ako. Ano? Ang laki.
Ano ko yun? Saluyot. Wow. Success. Success. Oh. Ay, wag. Wag sa gitna. Sa gitna ka mag-ano. Sa gitna ka mag mag-umpisa, hindi ano, no. Grabe ito. Pag dito ka sa gitna, hindi maano. Kailangan dito, dito lang sa gilid mag-umpisa. Yan, malapit na. Akala ko tumalsik doon sa sasakyan. Oh, diba? Pag sa gilid ka mag, mag-umpisa magsibak, maano. Pero sa gitna, hindi. Yan. Napasakit ng likod ko, oh. Sakit sa likod. Pero okay ko. Okay na kaya yun. Pero ito, pang sibakin ko. Hinihingal. Hingal na hingal na ako. Ilang minuto na ba? Uy! seventeen ano na. Ito na lang ang last na sibakin ko. Yan lang. Uy. Ito na. Tatry ko lang ito. Ito yung last. Yan. Woo! Diba? Pag makuha mo ang technique sa pag sa pagbagsak ng ano, ma ano mo siya, mahahati mo.
Grabe ang hangin dito. Pinapawisan ako tapos may hangin. Napapatay tayo dyan. Yan, oh. Okay na yan. At least meron akong maliliit. Meron akong... Kasi umano na yung hangin, oh. Tapos pawis plus hangin. Makakaan tayo dyan. Sana huwag magkasakit. Ito na, oh. Ito na yung pang-starting ko. Yan. Tapos, bago mo, kasi pag naidiretso mo na ganito ang ano, sindihan mo, hindi ano, hindi talaga tatalab ang apoy. Kaya, kailangan nito, oh. Kailangan yun, oh. Yan. Ito maliliit. Yan. Oh, marami na akong masibak. Tapos meron naman dyan din. Kaya lang, na talaga kahapon, hindi ko ano, hirap magsindi. Pag walang ganyan, oh. Yan. Pakita ko na lang dito sa ano, dito sa, sa ano namin. Yan, oh. Yan, di ba? Yan. Yan na. Yan ang nasibak ko. Kasi meron pa, oh. Tapos, yan din, oh. Meron pa. Naku, pinapawisan ako. Pasensya na, ah. Wala akong nilagay kahit ano. Di ako naghilamos. Bahala na. Kasi sabi ko maliligo ako. Tingnan mukha ko, oh, na, na ano na. Sobrang hingal ko na. Maganda ang ano, maganda ang weather dito sa labas. Tingnan niyo, oh, ang init. Maganda ang panahon. Yan, oh. Ganda ng panahon. Init, init. Yan. Dito ang lawak ng parking dito. Pero, maano, mahangin. Kaya, nako, bahala na. Kasi pinapawisan ako, tinanggal ko yung jacket ko. Tapos, sobrang hangin. Yun pala ang mukha ko. Pag walang wala, <laughs> walang nilagay, walang ano. Nagpali, nagbihis lang ng damit. Yan, oh. Tapos nilagay, wala nang ano, no. Kasi sabi ko maliligo ako. Yan, oh. Yan, oh. Dito. Diba? Dito sa amin. Yan, oh. Yan. Yan. Ganyan dito. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood, mga ka-viewers. Thank you for watching.